Mukha. What's this? Wow! Camote Q! Bumili si Papa ng Camote Q. Tinupak mo nagising, tinupak. Say hi! Hello! Hi! <laughs> Mukha. Hi! <laughs> Hello! <laughs> Hi! <laughs> Tumawa na siya, guys. Hi! <laughs> Hello! <laughs> Tawa na siya. Potato, sweet potato more. <laughs> Say hi! Ano nangyari sa baby ko? Bakit paggising tinupak man agad ang baby ko? Let's go. Let's eat kamote. You want sweet potato? Hi! Meron na kamote ko. Ah, come na, come. Tinupak man. Uy. Tinupak talaga siya. Uy, oh, come na. Oh, come here, baby. Oh, okay, ang bigat ng baby ko. Ah, off the fan, off the fan. Go, off the fan, anak. Ah, tara, oh, let's go, let's go. Agoy, agoy, ang bigat. Ang bigat ng baby ko. <laughs> Yeah. Yeah. Yeah, aray ko. Mabinat na, mabinat si mama, nak. Oh, off the fan. Off the fan. Dali, off. Off. Off the fan, do. To, to, to. Oh, off the fan, dali. Ito, ito, ito. Off the fan, go. Ito. Uy. <laughs> Oh, off the fan na. Off the fan. Off the fan. Ito, ito, ito. Dali, off na. Off na, let's go to Papa. Dali. Tinupak talaga siya, guys. Tinupak talaga siya, guys. Yeah. Tinupak siya. Oo. Umiyak talaga siya. Tinupak talaga siya. Okay? Yeah. Yeah. Oh, no, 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 no. Oh, ito na, ito, oh, ito, ito, ito. Ito, oh. Yeah. Ito, ito, ito. Bakit? Ha? Bakit? Ha? Ano naramdaman ng baby ko? Bakit pagising eh ganyan agad ang mukha? What's this? Wow! Camote Q! Bumili si Papa ng Camote Q! Yan, favorite niya to, guys, kapag ano, pag namalengke kami.
Kapag namalengke kami, ano, bumibili ako nito, Camote que. Tapos, paborito niya to eh. Wow! Hungry? Hungry, baby ko? Wow! Ito, oh, wow! Yummy! Di ba? Tignan mo, oh, 5:50 na, oh. Oh, 5:50 na. Ngayon pa siya nagising. Wow! Get na. Wala sa mood. What's wrong? Yummy! Yeah. Tinupak mo nagising, tinupak. Say hi! Hello! Hi! <laughs> Hi! <laughs> Hello! <laughs> Tawa siya. Hi! <laughs> Tumawa na siya, guys. Hi! <laughs> Hello! <laughs> Tawa na siya. Smiling face man to pag nagigising. Tapos ngayon tinupak man, eh. Nagising tinupak. Wala sa mood. Nagising nang wala sa mood, guys. Tapos umiyak. Minsan, kapag nagising kasi to siya, guys, galing pag natutulog to siya. Tapos pag nagising, smiling face yan siya. Tapos diretso yan siya dito sa sala. Ngayon, tinupak man. Here's your Camote que. Sweet potato, sweet potato, sweet potatoes more. <laughs> Say, hi! <laughs> Hello! Oh, tingnan mo yung hair ni Mama, oh. Oh, nagkayamukat ang buhok ni Mama, oh. Na. Sige na. Eat na. This is your favorite, right? Paborito niya to, guys, yung Camote que. <laughs> Paborito niya yung Camote que. <laughs> Tawa na siya. <laughs> Patawanin natin, guys, kasi wala sa mood. Pag nagalit pa naman to, guys, nagwawala. <laughs> Pa! <laughs> Nagwawala to pag nagising, pag nagalit, sabi niya, pen, pen, pen! <laughs> Tawa niya. <laughs> Tawa na, tama! <laughs> Tawa, baby ko. Okay, eat na. It's yummy. Di ba? It's your favorite. Favorite ng sama ko yan eh. Favorite ng baby ko yan. <laughs> Palagay muna natin dito kay pinawisan si Mama. No? Oh, pawis si Mama, oh. Oh! Oh, look at my hair. Look at my hair. Oh, di ba? Look at my hair. <laughs> Nakatayo ang hair ni Mama.
<laughs> Sino yan, ha? Ah, sino yan ang baby na yan, ha? Nose? Eyes? Chin? Chin! <laughs> Say hello. Ano pa, baby man? Ay! <laughs> Sige na. Kain ka na merienda. Okay, get the water. Namnam ka? Ha? Go get the water inside. Go get the water. Mautusan to siya, guys. Mautusan to. Kuha ng tubig. Paalam niya na magtimpla na kami ng didi niya. Pag sabi ko, get the water, kasi mainit, alo ako ng tubig na ano, normal para hindi mainit pag nagdidi siya. Tas napakasipag nito, guys. Mautusan to. Go get the water na. Pero ngayon, wala pa siya sa mood eh. Kasi kagigising lang. Why? Why? <laughs> Why? <laughs> La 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 la. Oops! <laughs> No, no. Lano? Lano? Mag-start ka na? Wala sa mood si Samar eh. Wala sa mood ang aming baby eh. Oh, stand up. Check natin yung diaper. Ha? Check natin yung diaper ng baby ko. Ha? Yung diaper? Ito. Wala sa mood nagising. Iyak-iyak. Ayun, papa, oh. Oh, ayun, papa, oh. Lagi na. Wala sa mood, oh. Biglang umiyak-iyak. Kita niya papa niya. Eh, sus ko na, papa, oh. Kita niya papa niya, guys, oh. Oh. Oh, ito na kamote mo, oh. Ito na kamote mo, dali. Wala sa mood, eh. Ah, ito na, ah.
Yeah.
Ano to, turo mo dyan? Kaya na kamote, di ba favorite mo yan? Kita na niya yung papa niya, guys. Hinintay niya lang yung papa niya para tatawa siya, oh. Binigyan ako ng remote. Magpa-TV daw kami.
Sige.
You eat na. You eat na. Matapon na yung kamote mo.
Oh.
Oh, sit down, sit down now, sit down. Yan. Ano panoorin natin?
Yay! Kaduwe.
Ibigay mo, ibigay mo. Ibigay mo, ibigay mo kasi wala nga siya sa mood pagkagising. Ngayon lang yung nagkaganyan. Tawa na siya, guys, kay may juice.
Kiss.
Kiss agad yan kay may juice eh.
More. One more. One more.
<laughs>
One more.
<laughs> Ganyan yan siya pag may juice na.
Juice lang. Kunwari? Kunwari lang?
Ganun ka dila.
<laughs> Kunwari? Mamaya na ito kakain kamote pag, oh na, ang bilis sa juice, oh. Chu, chu, chu. Kunwari, ang bilis talaga, oh.
Tumahimik kasi binigyan ng juice. Yan. Yan yung everyday merienda niya, guys. Pero hindi ko siya binibigyan yan araw-araw kasi alam niyo na hindi naman maganda yan sa bata. Kasi naubusan na kami ng juice, guys. Yung urig talaga na juice na ano. Original orange talaga yung sa S&R. Eh ngayon kasi wala. Kaya yan muna ininom niya. Hi! Say hi! Say hello! Hi! Samar! Yan. So ganyan siya, guys. Ah! Finish? Ubos na? So, nanood na siya ng Cocomelon. Finish? Busog na siya sa juice yan. <laughs> Oh, magkuha ko punas. Ayan, so malapit na niyang maubos yung Camote que niya, guys. Ayan, hawak-hawak na niya yung <laughs> ano, isa. Kaya ayan, nasa mood na siya, guys, kasi nakainom na ng juice. Binibigyan ng papa niya ng juice. Ako kasi ayaw ko bigyan siya ng juice lagi eh. Kumain na siya. Ano? Habang nanood ako Cocomelon. Kuha tayo pamunas. Oh, yummy?
Hi! Say hi, baby ko. Hi. Sige na. Say hi. Anong posisyon yan? Sit down properly. Ha? Upo ka ng maayos. Ba't nakahiga yan? Ha? Ba't nakahiga yan? Say hi. Hi. <laughs> Camote que is real, mama. Ha? This is what I like, mama. Ha? Ha? Hindi po pwede, ano, laging cake, no? Yan. Maganda yan, anak, para sa'yo. Maganda yan kamote. Di ba? Seryoso talaga nanood sa Cocomelon, ay?
Pangalawa mo na ba yan? Samar? Pangalawa mo na yan? Ha? Last na lang ba? Ah, isa na lang pala? Hmm? Oh, isa na lang. Pangalawa mo na yan? Oh, pangatlo. Finish your ano first. Hmm. Mamaya na yan. Oh, kinuha na lahat, guys. Oh, kinuha na lahat. Oh, nahati pa.
Sige. Oh, bit-bit na. Kaliwa kanan ng bit-bit, oh. Di ba? Di ba? Ang galing talaga. Oh, kiss mo na si mama. Kiss mo na si mama.
Kiss mo na si mama. Kiss na. Nanood talaga siya ng Cocomelon, guys. Ayaw niya akong pansinin. Sige na. Oh, kiss. Oh, naka left and right na yan, oh. Oh. Kiss mo na, mama. Kiss mo na siya. Ako na nga lang mag-kiss, be. <laughs> Ako na lang kiss. Oo. Oh, ano? So, ayaw na niyang bitbitin. Ako na ang magsubo sa kanya. Nagpapasubo na siya, guys. Hi! Say hi! Yan na. Oh, bonus na, punas. Bigay niya sa akin yung ano, guys, kasi ano. Ayaw niya lagyan siya ng pamunas niya sa paa niya. Punasan natin yung kamay mo eh. Punasan natin yung kamay mo, ha?
Abos na niya guys, dito na lang natira sa bunganga niya. Ayan, tapos maliit sa kamay niya. Hi! Hi! Ayaw, ayaw mamansin kasi manood siya yung ano guys, yung ganun. Yan, yan yung pinapanood niya, yung Cocomelon. Kasi gagayahin niya guys, sasayaw din siya. Ayan. Dance, dance!
Nanggugulo na sa tito niya, guys. Ganyan, nanggugulo na. Busog na eh. Kaya nanggugulo na. Magwalis na tayo? Ha? Walis na tayo? Ha? Finish! Tapos na siya magmerienda. Ngayon, dadance na siya. Sasayaw na siya. Ginagaya niya yung Cocomelon. Yan. Sasayaw yan siya, guys, pag marinig niya yung music sa Cocomelon. Kahit anong sound, sumasayaw yan siya. Sam? Samar? Samar?
Ayan, kasi busog na siya guys, sayaw na siya ng sayaw dyan, ikot na siya ng ikot habang nanonood din siya ng Cocomelon. Tapos pag makikita niya yung sumasayaw sila Cody and Gigi, gagayahin niya yan guys, sasayaw din siya ng sasayaw. Kaya ngayon busog siya, ikot na siya ng ikot ngayon.
So, hello.
Naglalaro na siya guys. Yan, nasa mood na siya kasi busog na siya. Yung didi, isang ihian lang, wala na, gutom agad. Pagising na, juice agad. Tapos naubos niya tatlong tusok ng kamote, hindi man lang ako nakakain. So ito na yung nangyari guys. Ay, ito na yung nangyari ngayon. Ang kalat na niya. Oh, Missy boy. Nay, nasira yung <laughs> car niya, toy car niya guys. Yung cover, binalik naman niya. May I see? Ha? Hey, saan? Oh, nasira. Natanggal yung ano, takip. <laughs> Natanggal yung takip na ano niya. <laughs> Natawa din siya. Pinabalik naman niya. <laughs> Anong kalat mo dyan? Ba't tinanggal mo yung foam? Oh, yung kumot ni Tito? <laughs>
Nagkalat na siya dito, guys. Tapos, yung car niya, pinakita niya sa akin, natanggal daw yung takip. Pero nung natanggal yung takip, pinapatakbo pa rin niya, binabalik naman niya doon sa ano. <laughs> Mapaparaan to eh.
Macy. Diba? Wow! Tingnan mo ano ginawa sa akin, guys. Nagigigil siya sa akin, guys. Ganito ginagawa niya sa akin, guys. Nagigigil siya. Nasakit. Ako yung nasasaktan. Aray! Aray! Nagigigil. Aray! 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 Sakit ang ulo ni Mama. Aray, di ko makita. <laughs> Ginagawa sa akin. Ginagawa sa akin, guys. <laughs> Ano? Aray! Nagigil. Aray! <laughs> Nanggigigil ang anak ko. Wala na, hindi na ako makakita sa camera.
<laughs> Aray ko, anak. Upo yan siya guys sa ano, dito sa tiyan ko or sa papa niya. Tapos magigigil yan siya guys. Tatakpan niya ng kumot yung mukha mo. Tapos gigigilan niya, hala, kiss niya ng kiss ng ikis. Aray ko. Ano na, lagyan mo na ng perang piggy bank mo. So get your piggy bank, go. Where's your piggy bank? Nanguha na siya ng pera guys sa ano papa niya sa bulsa kasi ilalagay na niya sa piggy bank niya. Yung piggy bank niya guys malapit na mapuno. Wow, pipi, dami ah. Nanguha niya yung mga barya. Yung sa akin, wala na. Go, get your piggy bank, go. Uy, nahirapan siya mag ano. Kaya mahulog daw, mahulog daw. Mahulog daw, nahulog yung pera. Sige, kunin ni Papa yung piggy bank mo. Wow.
Oh, yan na, oh. Wow. Ayusin mo, Papa, ayusin mo. Sige. Oh, yan. Ah, ano? Mutakpan! Lipat, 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 lipat.
Yes. Yeah! Oh, oh. Very good.
<laughs> Di ba? Ang galing-galing naman. Basta makita yan siya ng barya, guys. Eh, ano niya agad, alam na alam niya na ipapasok niya yan sa piggy bank. Kasi, ano ba yun? Kailan ini-start yan doon sa Las Piñas, no? Wala pa siyang isang taon, no?
Hindi.
Wala pa siyang isang taon yan? Wala pa siyang 1 year old, guys. Tinuturuan na namin siya dyan na yung piggy bank niya, tinuturuan namin siya paano maghulog dyan. Tapos ngayon, alam na alam na niya. Ngayon, nag 2 years old na siya. Yan, lagi na niya pinapasukan. Pag makakita siya ng barya, kahit saan siya manguha ng barya, guys, basta makikita niya, ilalagay niya agad yan sa piggy bank niya. Ayan. Yan, walang piso-piso yan. Ayun pa dyan, oh. Yan, ayun, oh.
Ay.
Piso yan, eh. Tapos pag naghanap ka ng barya, malapit na mapuno yan.
Very good.
Puno yan sa birthday mo po, ano, next time. Meron pa daw? No more na, no more. Oh, lagay mo na doon sa kwarto.
Get back.
Sige, kalat mo dyan, oh. Go. Lagay mo doon, yan, bigat. Uy, bigat na, baka mabasag.
Na, hindi niya kaya yan, mabigat yan. Go, yan, Papa. Go. Dali, dali, mabigat yan dyan. Mabilis naman dyan, baka malag. Sabi ko sa'yo eh, mabigat kasi. Bili kayo ng diaper, nak.
Can't build them diaper.
Saan kayo bili ng diaper? Ubos ng diaper niya. Go! Come here.
Manol! Oh!
Pinatay agad ang electric fan. Basta pag sinabing labas, patayin niya agad yung electric fan.
Yes, Manol.
Okay, so siya kasi alam niya, magbumbum daw siya. Basta bumbum yan, kikis-kiss yan. Kasi gustong-gusto niya sa labas.
Get your shoes.
Slipper ah? Doon sa labas yung slipper. Oo, doon sa labas yung slipper.
Where is shoes?
No, open the door.
Sit down on the sofa. Sit down, sit down.
Open the door, open the door.
No, no, sit down, sit down.
Naguna-una na, naguna-una. Sit down here daw.
Sit down.
Come, kami lamok. Napasok yung lamok. Ganyan yan siya, guys. No, no! Kapag sinabi ng papang labas, ang bilis niya, guys. Tapos napatay niya yung electric fan.
Sit down. Sit down, sit down.
Where are you going? Ha?
Bye bye, bye bye, bye bye.
Saan ka punta? Sige na, hello. Ay, labas daw siya. Labas daw siya.
Yan, nakasakay na sa motor, guys. O, nauna na sa motor. Saan ka punta? Ha? Saan ka papunta? Ano? Magbike ka daw, magbike. Magbike ka daw. Ah, bike. Wala ka sombrero kami, no? Ay, parang ano, parang ambon. Nurley, kunin mo nga muna sombrero ni Samar.
Lalabas kami, guys. Punta kami sa Dali.
Punta kami sa Dali. Maghanap lang naman kami ng ano, maghanap lang naman kami ng diaper. Wala pa?
Gabi na guys. Pupunta kami sa Dali. Bibili lang kami ng diaper. <laughs> Malapit na kasi dito sa bahay. Madilim na.
Yan siya lumabas. Pagdating na sa labas, excited na yan. Yan. Come here. Excited talaga lumabas yan. Excited lumabas yan, di ba? Di ba? Sige. Oh, marunong yan, marunong yan. Dali. <laughs> Yan, ayan na. Dito na kami sa loob, guys. Tapos, ano na tuturo niya? Wala yan siya mga snack. Every day. Gatas lang sa akin. Hi. Yakult, oh. Kuha tayo. Si Maurice Yakult, 45.
Yogurt dito eh. Kimchi. Nano, kain ka kimchi? It's good for ulcer, darling. Nagawa ng diaper, oh. Asan ang diaper mo? Ah, ayun ang diaper mo, AQ. Ay, parang malaki. AQ dry lampin. Ano? No, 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 umupo ka na maayos. Napi, napi. Ayan, ay. Hanap pa ng iba. Wait lang. Hi. Say hello. Bubo daw siya. No, no. <laughs> Gusto mo lumabas, ha? Ay, sige mo na. Maliit kasi kanya yung tsinelas niya.
So, pinili niya is probiotics, Yakult. So, buksan na daw natin yung Yakult, guys, kasi inom siya. Pero, sabi ko, hindi pa pwede kasi mag-eat pa siya ng dinner. Magdi-dinner pa yan. <laughs> Hindi lang. Wala ang mukha, ang mukha. Bakit ganyan ang mukha? Hindi ka pa pwede uminom yan kasi mag-eat pa tayo ng dinner, di ba? Tapos yung chocolate naman, guys, ginano niya naman yung chocolate. Sabi ko, hindi pa pwede kasi kakain pa siya ng hapunan ngayon. Uwi na tayo ng bahay. Let's go home. Uwi na tayo.
Hi! Uwi na tayo. Hawak-hawak niya yung ano guys, Yakult. Hawak-hawak yung Yakult. Tinitingnan niya yung anino niya guys, oh. Yung mga anino guys, oh, tinitingnan niya. Summer? Ano tinitingnan mo? Ha? Summer? <laughs>
Ayan, so kakain na siya guys ng dinner. Ayan, ito yung pagkain niya guys. Ano yan siya? Sabaw ng ano, sabaw ng chicken adobo kasi mahilig siya guys sa mga sabaw-sabaw. So ngayon, chicken adobo guys, yung sabaw niya ngayon. Ayan. Ito tayo dinner. Ha? Okay, kakain na kami. Kakain na yan siya guys. Ito nga siya. Sige, open your mouth. Yun, so kailangan may hanger tayong ihanda kasi para i-open niya yung bunganga niya.
Sleep na. Naglalaro pa. Time to sleep.
Let's go. Sleep na tayo. Kami, matulog ng aming baby. Naglalaro pa siya guys, andun. Makipaglaro kasi yan siya sa papa niya guys, bago matulog. Lagi yan sila naglalaro. Nagdadaldal na oh. Nagdadaldal na.
Sasakay na yan siya sa likod ng papa niya. Maglalaro na yan sila bago matulog. <laughs> Tapos na magdidi eh. Tapos na magdidi. Busog yan. Nahulog, up! Stand up! Stand up! Sakay, horse riding, horse riding. Say hi. Andar daw, andar. Nahulog, nahulog. Nahulog ang bata. Sakay, sakay.
Oh. Naglalaro pa sila guys. Ganito yan sila paggabi. Maglalaro yan, makikipaglaro yan siya sa papa niya. Pag dito na sa kwarto yung papa niya guys, makipaglaro yan siya. Pag maaga yung papa niya papunta din sa kwarto, alas 9, alas 10, makapaglaro yan. Minsan kasi papasok dito papa niya alas 11, 11:30, tulog na ang aming bugoy. Tulog na yung aming makulit. Kaya ngayon, laro-laro muna sila bago para antok-antokin na yan siya. Ayan, so dito lang guys, magtatapos ang aming video. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aming mga next upload. Thank you!